Alright, so last week nagpagawa tayo ng, ay nagpa-change oil tayo ng motor, palinis na rin ng panggilid. Hindi napansin natin na yung gulong nga is palitin na, kaya umorder tayo online. Dahil wala talaga makuha nito sa Baguio. So Kymco Like, ang size nito ay 130 by 70 12. Tapos ito na rin yung brake pad na din niya sa likod. Gulong sa likod, brake pad sa likod. Alright, yung sa gulong sa harap makapal pa naman eh. Pero yun ay 120 by 70 12. So dadalhin na natin siya ngayon sa nagbabaklas ng gulong ng motor. Bihira tayo makakita niyan, lalo na rito sa Baguio. Parang isa pa lang yung alam ko. Good thing malapit lang siya sa amin. Mga 2 to 3 kilometers lang. Wala pa, ganon. Alright. Ayos, so ito na yung gulong natin. Nasa harapan lang. Let's go, so go. So dito tayo ngayon, Palaganas Machine Shop. Sa tapat lang ng St. Peter sa may Marcos Highway. Ito po yan, Marcos Highway. Ito papunta ng town proper. Traffic lagi dyan kasi may Puregold dyan. Siguro para mga ano to, 5 kilometers from the tunnel. And after nung home outlet depot, ito na siya. Brake disc pad for Kymco Like. Tanong ko na rin kung nagkakabit sila nito para isang trabaho na lang, hindi na ako lilipat ng ibang motorcycle shop. Ayan o. Magkano nga? 385 ang bili namin dito online. 385 yung gulong, 800 plus. So yan, tatanggalan na sir. Medyo matigas daw. So 250 ang charge ni sir dito. Hindi sila nagpapalit ng brake pad. Anyway, time right now, 3:33 p.m. Uwi ni Shelo is 4 p.m. Hindi natin sure kung mayroon pang time para pakabit yung brake pad. Wala nga palang Gcash sila sir. Tanggalin yung tambucho. Yan, laylay na yung tambucho. Hindi na siya tatanggalin talaga dahil hindi naman na siya nakaharang eh. So yung mga bolts na lang para dun sa kung saan nakakabit yung gulong. Ayan na, matatanggal na. Nila ni sir. So dito siya sa my right side nyo pag nakaupo kayo, yun. <laughs> Makuha rin daw, kalbong-kalbo. Ayan na, deflate na. Kalbong-kalbo na eh. Oh.
Yan ang wala yung ibang mga motorcycle shop. Oh. Pwedeng kaya nilang baklasin pero ito yung mahirap. Ayan na, papasok na. Ha! Nice! Galing! Saktong-sakto yung nabili natin. 130 by 70, 12. So lalagyan ng hangin, 30 ang hangin ng gulong natin. Dahil sa likod, 28 sa harap. So manual. Pagka ganyang manual eh, hangin pa rin natin mamaya sa Petron para sure. So yan yung pinagtanggalan ng gulong. Ito naiwan lang dyan. Ayan o. Ano yata ito? ABS? Di ko sure kung ABS nga. Ayan na, salpak na. Yan, lalagyan ko yan ng... Ano yung tawag yan, kuya? Grease.
Oo.
Grease. Pampadulas.
Parang hindi lang siya, ano, kakapit.
Ah. Ayun, angat ang mga nakaharang. Time right now is 3:50 p.m. Nag-alarm na yung phone ko. It's actually 3:50 para pumunta ako kay Shelo para 10 minutes, alas 4, andun na ako. Minsan, hindi ba na ako nakakalis kaagad. So mga 4:05, 4:10, doon na ako. Pero, bahala na sa brake pad. Ah, binabalik na ni sir. Ito yung punto na kinakabahan na ako dahil panglimang baklas na yata ito ni sir after niyang ibalik yung gulong, pero nahihirapan talaga siya. Meron kasing na parts na nalaglag. Hindi niya alam kung ano ba, nasa unahan ba, nasa likod ba. Ito yung nasa may parting gulong tsaka dun sa may speed sensor. Actually, inabot na ako ng gabi rito. Ang total, parang inabot siya ng 30 baklas balik at tumawag pa siya talaga ng mekaniko. Nung una, pinapatawag ko na siya, wala daw siyang kilala. So ito, mag-aalas 5 na hindi ko na nasundo si Shelo. Buti na lang nakapag-taxi si Shelo pa uwi sa tulong ng kanyang teacher. Maraming salamat po, Teacher Max.
Nalakad yan.
So bale ito, tinutulungan na siya nung kaibigan niya kasi nga nagsarado na yung shop nila. Eh, andito pa rin, hindi pa rin tapos. Usually, kaya nilang tapusin talaga to eh. Isang kaibigan ni Sir ang nagmagandang loob na tumulong. Ano, magagawa kaya? Saan naging issue, sir? Yung tinuro niya?
Yung sa may ano niya. Spacer sa ABS, yung ABS talaga doon.
Oh, yung ABS. Sa loob dapat.
Tutok.
Doon sa may ano rin, yung umiikot, yung may ngipin.
Oo. Oo.
Oo, kasi paano siya sa preno eh. Oh, sa wakas, natapos din. Buti may nagturo kay sir. Si Shelly, naabangan natin. 2993 ang plate number niya. Sinakay na siya ng teacher niya sa taxi. So, pinag-grab na lang. Thank you, Teacher Max. 2993. Hindi ko alam kung nakadaan na si Shelo. Hindi eh. Ito. Hindi rin 2993 to. Kabantay ng taxi. Ay, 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 ay. Sunod naman natin ang preno. Pero uwi na muna tayo bago tayo pagawa ang preno. Aragoy, hindi pa pala tapos. Yung wire daw ng ABS sa sayad.
Sasayan.
Sasama.
Sasama.
Ow!
Yan o. Silipin mo para yan o.
Masama siya? Eh, baka may iiwalay mo.
Hindi sana yan sasama.
Hey, ay, ay, ay. Alright, pinasok na sa loob yung sasakyan para may ilaw. Puta, inabot na ng gabi. Nak ng teteng. Ito pa yung isang kaibigan at katrabaho ni Sir na nagmagandang loob na tumulong sa kanya pero wala pa rin talaga. Pinipilit pa nga nilang yung preno ang may problema kaya hindi umiikot. <laughs> Pero nung sinabi ko kay Sir, huwag mo ikabit yung preno, tignan natin. So ganun, hindi pa rin siya umiikot kahit hindi nakakabit yung preno.
At ginabi na nga po tayo dito. Putang ina, hindi pa rin nagagawa. Nagtawag na ng mekaniko. May nawawala daw na spacer. Kaya pag binabalik yung ABS, puta yun na umiikot. Pinipilit pa nila yung preno sumasayad. Tinanggal yung preno, hindi ko pinabalik. O, di hindi umiikot pa rin. Whew, my God. At ito na nga yung talagang mekaniko ng motorsiklo dito sa Baguio. So nagawa niya ng paraan, yung spacer, humanap sila, niremedyohan nila. Si Sir talaga yung nagpumilit na dapat merong spacer to, hindi pwedeng wala. So pwedeng nawawala or gumulong nung tinanggal ni Sir or pwedeng may kumuha nung umalis kami, hindi namin alam. Pero salamat sa mekaniko na to. Kinaumagahan dito sa Nuki Works nung pinagawa ko yung preno, tsaka ko lang naalala. Dito pala ako nagpapalit ng gulong ng Yamaha Aerox ko. Ito, yun yung machine nila. Kung naalala ko lang sana kahapon, edi sana dito na lang para isang gawaan na lang. Hindi na sana ako ng problema, sumakit ang ulo ko kahapon. Buhay. Lesson learned, hindi ko nakakalimutan to. Ayan, tanggal na. Hindi na kailangan tanggalin yung gilid or yung tambucho. At yun nga, nagawa na rin yung preno ng aking gulong. Ang susunod natin ipapagawa ay ang ABS sensor naman. Alright, maraming salamat sa inyo lahat. Ride safe!